Ikot tayo.
Kita kaya tayo?
Hindi nangagat ang bubuyog.
Nahilo na tayo sa...
Ayun na, daming isda.
Oh, ang dami niyang isda. Ay, ito, ang ganda rin ng pavilion na to. Yung nagre-reflect yung red.
Oo. Oo.
Ayan, oh. Oo, di ba?
I-selfie mo na lang.
Yan! One!
Five, four, three, two.
Two! Three!
Toy.
Isa pa, Waki! Isa pa.
Ano ba yun?
Wait!
<laughs> Ano, ano tayo, wait?
Na, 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 na. Wait!
Ano tayo pala?
Naka-video pala.
Doon tayo, doon tayo.
Naka-video pala.
Okay. Pupunta naman tayo dito sa kabilang side. Ayan. Merong fountain. Sige, dito ako magpipicture. Yan. Yan, dyan kayo. Magsolo-solo kayo. Solo-solo. Oh, yan ang waterfalls. Nadadaanan yan. So, akyat tayo doon sa taas. Medyo malawak tong park na to, guys. Yan, yung mga cypress tree, medyo red pa. Ano na ngayon? January nineteen. January nineteen na ngayon. Yung mga lotus pala nilalagyan ng gano'n, no? Para hindi tangayin.
Oo, hindi siya ako ano.
Na? Hop. No climbing.
Kim.
Ah. New Year natin, hindi tayo may signal. May ilaw siguro to sa gabi. Yung white na yon.
Tayo mo magkape.
No? Parang gusto ko hintay maggabi.
Para makita. Gawa na lang doon.
Ah, yung mga naglilinis yung daan yan.
Kasi meron ano. Ano ang dami pa dito?
Yan, aakyat tayo dyan sa taas sa pavilion.
Hindi. Saan tayo eh?
Punta sa Admiralty, baka yung pwesto namin. Bigay sa iba. <laughs>
<laughs> Pero may banig na ka.
Shotting ka ba?
May, oo. May ano na kayo doon?
Hindi, dala ko po.
Meron na kayong karton?
Ah, ganda ng pavilion. Yan.
Maliit lang pala ito, no?
Ah, ah. Ang ganda rin pala, Tana.
Oo.
Parang style niya yung, tita, parang style niya yung Kowloon Walled City.
Masyado maraming tao. Ah, oo, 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 oo.
Na, di ba maganda rin yung mga pavilion doon sa park na yon?
Oo, oo, oo.
Sakto lang din pala yung jacket natin. Hindi masyadong malamig. Kaninang umaga lang. Lalo na sa Shatin.
Ano?
Paglabas ko ng train, di ba open yung train doon?
Oo.
Ang tagal pa ni Raquel, nagiginyan na ako sa gilid. <laughs> Ay, ang tagal naman ni Raquel.
Ah. <laughs>
<laughs> Nanginginig-ginig na ako sa gilid. Ay, meron din doon.
Malamig talaga. Ay, yung walking ano.
May mga bato.
Sakit sa paa no? Hindi ko na ano kaya.
Mga, ayun, ito yung mga bulaklak. Sa baba.
Doon, dito tayo. Paikot siya, no? Hindi ang labas nito sa ibang ano na, dimension.
Tapos palabas na tayo. Hindi, doon na sa M T R. Balik tayo doon.
Ay, M T R na yon.
Oo, yung balik, ta-, balik tayo doon sa M T R. Ah, maganda pala yung ano rito sa gitna eh. Pag dito.
Picture mo?
Oh, dito, mas maganda.
Eh, picture tayo ulit.
Yan. Ang ganda rito, ang daming upuan. At madaming flowers. Ang ganda. Oh, ano kaya to?
Ah, may playground din eh.
Ah, may playground din. Ayun, may playground.
Oh, may wifi pa sila. Oh.
Ah.
Free wifi.
Dito ba tayo?
Doon tayo.
Ha? Dito na.
Balik tayo. Hindi ko alam kung umiikot yun doon. Ikutin natin. Maaga pa naman.
Pwede rin.
Ano na ba oras?
Pwede rin. Ikot tayo.
Oo.
Maaga pa naman eh.
Tapos balik tayo sa mga.
Hmm.
Raquel! Ang tagal mo naman ihi.
Tita, gusto ko dito.
Ha?
Dito, gusto, gusto ko. Ayan o, yung mga flowers.
Iban talaga.
Oh.
Ay, pangit ng mga flowers ngayon kasi it's very, very dry.
Hindi, ano na kasi weather eh. Sobrang dry.
Oo.
Yung sa bahay nga, parang ang bilis tumubo ng lily namin eh. Yung water lily, nag, nag ano na kagad siya, nag-root na kagad.
Oo. Wala ako.
Diyan sa, sa pinaka-roots ka lang, sa gitna ka na.
Wala na.
We, ayaw mo na ugat-ugat?
Oo. Migil ka nga dyan, ha? <laughs> Ibang ugat naman yun eh.
We. <laughs> Umamin bigla, wala naman ako sinasabi.
Oo.
Ano masyadong ano, masyadong guilty.
Mm. Saan pa halata? Hanggang ilang day, anong ura, ar- araw balik nyo? Mamaya, mamaya, mamaya.
February four ng uma-, February five na ng umaga yung arrive namin.
Ay.
one thirty-five A M.
Okay. Oo nga. Na natin ang papunta sa M T R. Pero in fairness, maganda siya. Maganda mag-walking-walking dito. Saka hindi rin nila binabawal yung mga naglalatag na tambay.
Masyadong maraming ano dito, di ba?
Hindi masyadong crowded.
Mga, oo.
Hmm.
Mga nakatambay na mga ano.
Hmm.
Kung ako taga dito, dito lang ako mag-ano eh.
Ah,
Bawal kapag nahuli. Pag di naman
ka dito.
That's my flower.
nahuli.
Picture mo ako ta.
Akin na.
Okay.
Bigat ba?
Let's go.
Hindi
Oh, ang bigat.
Ang baba ng mga flowers.
Parang kuko.
Check nga yan.
Matangkad ka kasi kaya hindi ka nabibigatan sa dala mo.
Ah, highway na pala.
Ah, highway na. Ito yung dinaanan natin kanina siguro. Ah, ang galing.
Puno na saging eh.
Ayun, nakapaglakad-lakad.
Ayun.
At least nakapag,
Ayan ba ang abaka?
Aba ka ba yan?
nakapaglakad-lakad naman tayo.
Yan ba?
Hindi pa, hindi pa natin napuntahan tong isa na to.
Oo, parang dito tayo dumaan. Dito tayo, ah.
Ayun oh, yung puti.
Ay, sa pavilion.
Sulitin natin yung pamasahe.
Yung puti?
Oo.
Oo.
Hindi pa, di ba?
Oo, hindi pa. Hospital.
North District.
Hindi, ah.
Parang plastic.
May solar din pala dyan ta. Ah, ito yung sa kabilang side ng pinuntahan natin.
Ayan, daming ano.
May nanguhuli na ng bubuyog. <laughs> Dito nakaharap yung mga flowers. Kabilang side.
Ito maganda rin yun.
Ay, nakahuli ako!
Oh.
Ay, bitawan mo! Huwag mo patayin!
Uy, kagating ka niyan.
Ah, five seconds lang yun eh.
Oh. Game.
Post na. Post ulit. Naka-video na naman to. Pati pa ah.
Wait.
<laughs>
Wait!
Wait. Ta-na-na-na-na-na. Tita, ikaw naman.
Wait! Turet, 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 turet. Ay, nasa akin. Oh.
<laughs> Okay, let's go sa M T R. Ang ganda talaga ng mga flower dito. Ayan. Tanan, tanan. Pero yung mga,
Ma matagal din pala yung solar, no?
oh, matagal din.
Oo.
Pero yung mga cypress tree tuyo na. Halos lahat.
Oo, wala na. Wala nang dahon.
Halos lahat niya tuyo na.
Pero kahit na walang dahon, maganda naman.
Pero, oo, nagre-reflect pa rin sa araw yung kulay.
Ay, Raquel!
Yes.
Si Raquel, hindi yan na yan nawawalan.
Wala.
Wala nga siya laging dala eh.
Hindi rin, hindi rin lumabas yan, no? Yung friendly girl?
Si, hindi.
Oh! Nag-usap silang tatlo.
Okay, nandito na tayo sa North District Gate five. Yan, paalis na tayo.
Diyan tayo kaya ng entrance.
Kaya nga, dito kami dumaan kanina, dito rin kami babalik. Pabalik na kami sa M T R.
Si ano, anong oras si, si ano, si Rose.
Balik M T R.
Naku, si Rose pa, huwag mo na asahan.
Mga alas, lakad-lakad na lang.
Lakad ka lang, dala exercise.
Sana all malapit sa M T R.
Mga ano rin, five minutes, lakad mo.
Five minutes.
Tagal, ako nga twenty-five.
Oh!
Ho Man Tin.
Nilalakad mo lang din?
Ho Man Tin, Mongkok, Yau Ma Tei. Pare-parehas lang yun, twenty-five. Nilalakad ko yun pag nag-M T R ako.
Ganon.
佢住我哋隔離嗰度，隔離嗰座。